Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pagkatapos ng rebelasyon ng hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, naispatan naman ng mga netizen ang Facebook reel ng ate ni Kathryn Bernardo. Nagpost pala ng cryptic message ang kapatid ni Kathryn Bernardo na si Kaye DonarBer. Sa kanyang F B reel, pinost ni Kaye ang kanta at lyrics ng Karma ni Taylor Swift.
Karma's gonna track you down, step by step from town to town. Sweet like justice, karma is a queen. Karma takes all my friends to the summit.
Ito ay pinost noong November thirty kung saan ay kaparehong araw na nag-confirm ng hiwalayan ang Kathniel. Ayon kasi sa mga kumakalat na chismis, babaero daw itong si D J at nalilink sa iba't ibang babae tulad ni Andrea Brillantes and Gillian Vicencio. May mga lumulutang pang chismis na Jutes daw si Daniel. Dahilan kung bakit kumalat ang di umano'y cheating convo nila ni Gillian. Dinideny naman ito ni Gillian, samantalang si Andrea naman ay hindi pa naglalabas ng pahayag. Maraming netizen ang nagsasabing patama daw ito ng ate ni Kathryn kay D J, na marahil ang ibig sabihin ay, kakarmahin ka rin D J. Dahil ang karma ay si Queen Kathryn. Si Kaye ay ate ni Kathryn na nagtatrabaho sa U K bilang nurse. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.